Bagaman sa nakaraang kaganapan ay napabagsak na ni Finzon si Chen Badao, subalit nakabangon pa rin ito at nagawa pang magyabang na ito pa lamang ang kanyang unang pagkakataon na makatanggap ng ganitong pinsala. Nag-super science ito at hindi rin kinalaunan ay naglabas siya ng isang espada kung saan agad ng sandatang ito hinigop ang enerhiya sa buong paligid. Samantala, matapos makita ng ating bida ang espada ay agad niya itong nakilala dahilan upang pabahagya siyang magulat. Ihinayag niyang ang pangalan ng espadang ito ay Taishuan Sutra. Kaya naman labis itong ikinagulat ng patriarka, ngunit di rin nagtagal ay napalitan ito ng isang ngiti dahil hindi niya lubos akalaing kilala ng ating bida ang kanyang inilabas na sandata. At habang siya ay naghahanda para sa kanyang pag-atake ay sinasabi niya namang tanging ito lamang ang nag-iisang tao sa mundong ito na naging dahilan upang mapilitan siyang ilabas ang kanyang buong lakas, kaya umaasa siya rito na hindi siya nito bibiguin. Matapos ang kanyang mga salita ay mabilis na rin siyang sumugod, at sa kanyang ginawa ay tinitigal ito ni Finzon ng ilang sandali bago niya ito madaling iniwasan. Habang umaatake tinanong ng patriarka ang ating bida kung magagawa ba nitong iwasan ang kanyang atake, dahan-dahan niyang inilabas ang nakapaloob na enerhiya sa espada hanggang sa makabuo siya ng maraming espada na gawa sa aura dahilan upang ikabigla ito ni Finzon. Gayunpaman ay mabilis siyang kumilos upang harangan ang maraming pag-atake kung saan ikinumpas niya pataas ang kanyang kamay, matapos iyon gamit ang kanyang sariling aura ay gumawa siya ng harang. Subalit dahil sa dami ng ataking sinasalo ng harang ay unti-unti itong nagkaroon ng bitak hanggang sa iyon ay lumaki ng todo, at hindi rin kinalaunan ay nauwi ito sa tuluyang pagkawasak ng harang sa ilang piraso ngunit hindi na roon ang ating bida na bigla pa. Nang dahil roon sa pagkawala ng harang ay agad na itong kinuhang pagkakataon ni Chen Badao upang muling sumugod, mabilis niyang iwinasiwas ang kanyang sandata patungo sa puso ni Finzon habang makikitang nagkukunwari pa ang ating bidang tila nabibigla. Sa kabilang banda naman sa V I P room, matapos mapanood ni Chen Tianwei ang laban ay sinabihan nito ang ating bidang hindi sana ito mamamatay kung itinago lamang nito ang kanyang sarili, ngunit sa halip ay nagpunta pa ito sa kaganapan upang labanan siya kaya naman ngayong araw rin ang kasawian nito. Ilang sandali lang din ay agad na ring bumalik ang eksena sa arena kung saan sa kasalukuyan ay tuluyan na ni Chen Badao pinakawalan ang kanyang atake, ngunit bago pa man iyon tumama ay mabilis nang nakakuha ng distansya ang ating bida sabay kumpas ng kanyang kamay bilang paghahanda sa kanyang gagawing depensa sa atake ng patriarka. Gamit lamang ang kanyang kamay ay walang katakot-takot niyang sinalubong ang espada ng patriarka habang natatawa pa nitong tinatanong kung iyon lang ba ang makakaya nito, kasabay noon ay pinigilan niya ang espada sa isang iglap gamit ang dalawang darili dahilan upang labis itong ikabigla ni Chen Badao. Sa nakita ay napag-isip-isip ng patriarka na ang ginamit na teknik ng ating bida ay isang Divine Consonance Finger.
Sa kabilang banda walang kahirap-hirap lamang ni Finzon winasak sa ilang piraso ang ipinagmamalaking sandata ng patriarka sabay sabing siya naman sa pagkakataong ito ang aatake, kaya agad na rin siyang sumugod na labis ikinatakot ni Chen Badao. Subalit sa bilis ng pangyayari ay hindi na siya nakailag pa at buong buo niyang sinalo gamit ang kanyang mukha ang kamao ng ating bida. Matapos ang unang malakas na atake ay agad rin ito ni Finzon pinasundan ng hindi mabilang na suntok kung saan ni isa man sa kanyang pinakawalang atake ay walang sumala. Hindi pa siya nakontento roon at hinawakan niya rin ang braso ng patriarka ng mahigpit bago niya ito tinuhod sa dibdib. Matapos nun ay itinaas niya ang kanyang paa sa ere sabay malakas niya itong ibinagsak sa ulo ng kanyang kalaban dahilan upang pabahagyang tumirik ang mga mata nito. Pagkatapos ng panggugulpi ay muli ni Finzon tinanong ang patriarka kung iyon lang ba ang kakayahan nito, ilang sandali ay hinatak niya pabalik ang kanyang paang ginamit habang may pilyong ngiti. Dagdag niya pa habang ito'y kanyang kinukuhilyuhan na gaya ng kanyang sinabi, pagbabayarin niya ito sabay agaran niya na rin itong itinaas sa ere. Nang dahil roon ay labis na nagulat ang mga manonood, lalong-lalo na si Chen Tianwei kung saan napalupagi pa siya sa lapag dahil sa pagkabigla at hindi makapaniwalang natalo ang kanyang ama. Sa kabilang banda naman habang patuloy pa rin si Miss Linro na nagre-relax hawak ang kanyang tablet, inutusan niya ang mga tauhang nagtatago na hayaan muna nilang makapasok ang Ye family, subalit binilinan niya rin ito na tiyakin nilang hindi sila malalaman. At sa kanyang utos ay mabilis naman ritong sumunod ang kapitan na nakasakay sa submarine, kaya naman agad niyang ipinadala sa lahat ng mga submarines, warships, at airplanes na manatiling malinaw at hayaan nilang makapasok ang barko. Dagdag niya pang habang ginagawa nila iyon sa kaparehong oras, ay kailangan ng mga itong magtago ng maayos at huwag nila hayaang sila ay malaman. Nang marinig ng lahat ang tagubilin ay agarang sumunod ang isang sundalong nagmamaneho ng submarine, gayon rin sa barko, at pati na rin ang piloto ng isang jet plane na pandigma. Samantala, matapos ni Miss Linro bigyang babala ang lahat ay napatanong siya sa kawalan kung ano kaya ang pakay dito ng Ye family. Sa kabilang banda, tinanong ni Finzon si Chen Badao kung may huling tagubilin pa ba ito bago mamatay. Subalit tumugon naman si Chen Badao ng pabalang na sana'y pinatay na niya ito dati pa, sabay hinamon niya ang ating bida na lumapit at patayin siya nito. Dahil roon ay nagpintig ang mga tainga ng ating bida, kaya naman habang sinasabi niyang hindi niya muna ito papaslangin ng madali ay nilalagyan niya naman ng enerhiya ang kanyang buong kamay kasama pati ang braso. Matapos iyon ay tuluyan na rin niya itong pinakawalan gamit ang dalawang darili, subalit sa pagkakataong ito ay pinuntirya niya ang panloob na pinaglalagyan ng patriarka ng enerhiya, kaya naman napaluhod ang patriarka sa sahig at napatulala sa kawalan dahil sa pinawalang bisa ng ating bida ang kanyang cultivation. Bukod dyan ay mariing idineklara ni Finzon na ipaparanas niya sa pamilya nito kung ano ang kanyang pinagdaanan sa nakaraan, kaya ngayon ay tapos na ang panahon nito kasabay nun ay ang tuluyang pagbagsak ni Chen Badao sa lapag.
At nang masaksihan iyon ni Chen Tianwei ay labis siyang nagulat at nag-alala sa kanyang ama, kaya't dali-dali siyang tumakbo palabas upang alalayan ito. Ilang sandali lang ay tuluyan na rin si Boy Labo nakalapit kaya mabilis niya itong sinuportahan sabay sabing kapit lang, galit na galit niyang itinatak sa kanyang isip na tatandaan niya ang ginawa sa kanila ng ating bida. Matapos bitbitin ni Boy Labo si Chen Badao palayo ay tumalikod na rin ang ating bida para maglakad paalis. Sa kabilang banda, labis ang pagkagulantang ng mga manunood kung saan hanggang ngayon ay nakatulala pa rin sila habang nakanganga, ngunit hindi rin nagtagal ay nagsalita na rin ang isang matanda kung saan habang paputol-putol ay sinabi niyang tapos na ang kanyang Zhou family sapagkat maaaring mapahamak ito. At maging si Boy Abunda ay hindi rin nakaligtas sa matinding pagkabigla dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwalang natalo si Chen Badao, sapagkat ito lamang naman ang panloob na niraranggo sa pangalawa sa Ocean East ngunit madali lamang itong natalo. Samantala ginising na ni Finzon ang tagapagsalita sa kanyang pagmumuni-muni sa pagtatanong kung hindi ba ito magpapahayag dahilan upang ikagulat ito ni Boy Abunda. Gayunpaman kahit nanginginig ang kanyang kamay sa paghawak lamang ng mic ay ipinahayag niya pa rin ang panalo ay mapupunta kay Grandmaster Zon. Kaya naman binati niya ang ating bida sa pagkapanalo bilang kinatawan ng Wen at Liu families para sa pagkamit sa Ocean East ng Fortune Market Share. Sa kabilang banda ng dahil kay Finzon ay labis ang pasasalamat rito ni Miss Ching Ching, kasabay nun ay bumaba na rin ang ating bida sa entablado. At habang naglalakad siya ay mabilis siyang sinalubong ni Miss Linro para agarang ipaalam ang kanyang nasaksihan, nang makalapit ay iniulat ni Miss Linro na nandirito ang Ye family. Ipinaalam niya ring inayos na niya ang kanilang depensa para hayaang makapasok ang mga ito, dahil roon ay tumugon si Finzon na magaling ang ginawa nito. Makalipas lang ang ilang sandali ay sinalubong siya ng masayang ngiti ng pamilyang kanyang ipinaglaban, kung saan una nang lumapit si Mister Wen at kaagad siyang nagpaabot ng kanyang pasasalamat. Maging si Miss Ching Ching ay nagpasalamat rin, ngunit dahil sa mayroon pa ang ating bidang mahalagang gagawin ay sinabihan na niya ang dalawang pamilya na patungkol naman sa distribution ratio ay nasa sa kanila na ang pag-uusap dahil mayroon pa siyang ibang gagawin kaya naman iniwanan na niya sa mga ito iyon. Makalipas ang ilang sandali tuluyan na ring nakalapit ang barko ng Ye family habang iniintay ito ng ating bida kasama ang kanyang tauhan, at nang makita ni Finzon ang nilalang na nakasakay ay napasambit siyang napakalakas nito. Maya-maya nang tuluyang magkaharap ang dalawang panig, mula sa Ye family ay natatawang sinabi ng isang lalaki na tila natalo si Chen Badao. Gayunpaman maging siya ay labis ring nagulat nang makita niyang isang bata lamang ang nakatalo rito, kasabay rin nun ng ganap ng makalapit ang kanilang barko ay agad rin siyang tumalon patungo sa Cross Diamond habang pinupuri ang ating bida sa galing nito dahil nagawa nitong matalo si Chen Badao.
Matapos iyon ay tinanong niya si Finzon kung kilala ba siya nito, sa tanong ay nakiusap naman ang ating bida na sabihin nito sa kanya. Mayabang na ipinaliwanag ng lalaki na siya si Yu Waxing ng Ye family, kasabay nun ay seryoso niyang tinitigan ang ating bida bago niya ipinagpatuloy ang kanyang pagpapakilala sa kanyang sarili kung saan siya raw ang papalit sa market share ng Ocean East. Kaya naman tinitigan rin ito ni Finzon ng seryoso, subalit bigla na lamang siyang humagalpak ng tawa sa kadahilan ng mukhang tila medyo lumayo na ang kontrol ng pamilya nito. Sa kabilang banda, habang naghahanda na ang lalaki para bumalik sa kanyang barko ay nilinaw niya munang nandito lang siya upang ipaalam rito iyon at hindi makipagnegosasyon, kaya ngayong alam na ng ating bida ang kanyang habilin ay ayos na ang usaping ito. Ngunit tinanong ni Finzon ang mayabang kung pinayagan niya na ba itong umalis, itinuro naman ni Ye Waxing ang kanyang cruise ship at ipinahayag niya habang tinatawag ang ating bida bilang bata na dahil natalo nito si Chen Badao ay ibig sabihin lamang na magaling ito. Gayunpaman muli siyang bumalik sa pagiging seryoso sabay sabing ayaw niyang sayangin ang mga talentadong taong gaya nito, kaya naman nakikipag-usap siya rito ng maayos. Subalit iginiit naman ni Finzon ang pahayag kanina na aangkinin nito ang kapalaran ng karagatan sa silangan, dahil roon sa kanyang palagay ay ano ang maganda doon. Idinagdag niya pang nang dahil rin sa ganitong palakaran, ang mga bagay sa pamilya nito ay nagiging maayos ng napakatagal. Sa sinabi ni Finzon ay labis na nagalit si Ye Waxing kaya naglakad siya palapit habang pinapalagutok ang kanyang kamay, subalit sa mga sandaling iyon ay agad siyang natigilan ng bigla na lamang yumanig ang kanyang kinatatayuan dahilan upang magsipagtalunan ang mga maliliit na bato sa sahig. Sa isang iglap gamit lamang ni Finzon ang isang kumpas ng kamay ay nagpalabas siya ng malakas na hangin sa kanilang pagitan, at idineklara niyang wala itong karapatan upang kuhanin ang pagmamay-ari ng market share sa Ocean East. Bukod dyan ipinahayag niya pang kung kakausapin siya ngayon ng matandang hangal na iyon na si Ye Jiuyo, maging iyon ay hindi niya pagbibigyan. At nang marinig ni Ye Waxing ang ginawang pang-iinsulto ni Finzon sa kanyang lolo ay labis siyang nagalit, kaya naman walang pagdadalawang isip niyang inatake ang ating bida. Subalit madali lamang naman niya itong naiwasan matapos siyang mabilis na pumunta sa tagiliran nito, kasabay nun ay nilagyan niya ng kanyang aura ang kanyang kamay at agad niya itong binitawan ngunit nagawa pa itong masangga ni Ye Waxing gamit ang kanyang braso. Gayunpaman sa lakas ng suntok ay napaatras ang hangal sa lakas ng puwersa, ilang sandali ay bigla na lamang siyang nag-super saiyan sa kakaibang paraan sabay nagpakawala siya ng maraming atake mula sa malayo gamit ang kanyang chi force dahilan upang mabigla ang ating bida.
Base sa pinapakawalang atake ng mayabang, napagtanto niyang ang isinasagawang atake ngayon nito ay tinatawag na arm fist boxing na sinamahan ng sinaunang martial skills na labis niyang hinangaan, ngunit kahit na nagmimistulan pa itong malabuhawi ay madali niya pa rin itong napigilan kung saan sinalag niya ito lahat ng mahusay gamit ang kanyang pagsipa. Matapos iyon ay tinuhod niya si Ye Waxing subalit naharang rin nito ang kanyang atake, dahilan upang hindi ito gaano makatamo ng malalang pinsala at tanging pag-atras lamang sa di kalayuan ang naging dulot ng atake sa kanya habang manghang-mangha sa husay ng ating bida. Pero iniisip niya rin kaya niyang paslangin ito kung makikipag-away lamang siya rito, ang kaso nga lang ay pag ginawa niya iyon ay magbibigay lang ito ng matinding ingay, kaya naman napagpasyahan niya na lamang na gamitin ang panlilinlang na natutunan niya sa nakaraan. Habang dumudukot sa kanyang damit ay sinabihan niya si Finzon na bagaman nagkaroon ito ng karapatang makipag-usap sa kanya, ipinakita niya ang isang gintong plate sabay sabing ganoon pa man ay hindi ang kanilang pamilyang Ye ang nasa likod ng lahat ng ito sapagkat iyon ay ang hari ng digmaan. At sa rebelasyong sinabi at ginawa ni Ye Waxing ay labis ritong nagulat ang ating bida dahil lingid sa kaalaman nito ay kaharap niya ang tunay na hari ng digmaan, at maging si Miss Linro ay labis ring nabigla kaya napatanong siya kung paano iyon nangyari. Samantala ipinahayag ni Ye Waxing na dahil batid nila kung sino ang hari ng digmaan at kung ano ang ibig sabihin nito, tinanong niya ang ating bida kung gusto ba nitong labanan ang hari. Gayunpaman ay hindi agad dito nakasagot si Finzon dahil malinaw pa sa sikat ng araw na ito nga ang token sa ilalim ng King of War, ngunit ang labis niya lamang ipinagtataka ay paano ito napunta sa mga kamay ng lalaking ito. Subalit di rin nagtagal ay tumugon na rin siya kung saan may pagkukunwari niyang sinabi na syempre hindi niya iyon nais kalabanin, kaya't ipinaubaya niya na lang sa pamilya nito ang market share sa Ocean East. Nang dahil roon habang naglalakad paalis ay nagustuhan ni Ye Waxing ang naging pasya ng ating bida, kasabay nun ay tuluyan na rin siyang tumalon pabalik sa kanyang sariling barko. Pagkalayas ng mayabang ay kaagad ni Miss Linro tinanong ang kanyang nakakataas kung balak ba nitong hulihin ang mas malaking isda, sabay sabing gusto niyang makita kung sino ang manloloko na nagtatago sa likod ng lahat ng ito. Sa tanong kanina ay sumagot si Finzon na ganon na nga, ipinahayag niyang mukha mang mapayapa ang Ocean East sa panlabas nitong anyo ngunit sa loob ay maraming di kaaya-ayang halimaw ang nagkukubli rito. Bukod dyan ay tinanong niya ang kanyang tauhan kung hindi ba nito iniisip na may nagkanulo sa kanila sa loob ng kanilang mga kabalyero, na tumugon naman si Miss Linro ng positibo kung saan hindi dahil imposible iyon. Kaya naman napatingala na lamang si Finzon sa langit gayong kung wala ngang traidor sa kanyang hukbo ay iisa na lamang ang posibilidad na natitira, natitiyak niyang mayroong nakagawa na paslangin ang isa sa kanyang mga matataas na opisyal at kinuha ang kanyang plate kaya ipinahayag niya na umaasa siyang makita kung sino ang nasa likod nito.
Sa kabilang banda kung nasaan ngayon ang patriarka ng Chen family ay tuluyan na rin itong nagkaroon ng kamalayan, at sa unang pagmulat pa lamang ng kanyang mga mata ay una niyang nasambit ang pangalan ng kanyang anak na si Tianwei. Sinabi naman ni Chen Tianwei sa kanyang ama na nabigo ito sa miserableng paraan. Iginiit naman ni Chen Badao na hindi dahil kahit na kailan ay hindi siya matatalo habang nanginginig at galit na galit. Subalit bigla namang nagmukhang hangal ang kanyang anak sabay sabing aminin na lamang nito ang pagkatalo, bukod roon ay nawala rin nito ang pagkakataong maging pangalawang hari ng Ocean East. Sa sinabi ni Chen Tianwei ay labis ritong nagalit si Chen Badao, ngunit bago siya matapos sa pagsasalita ay mabilis na itong pinatahimik ng kanyang anak sa pamamagitan ng pagtiik habang sinasabing mayroon silang malaking pamilya. Hinigpitan niya ang pagsakal sa kanyang ama sabay sabing kung mag-isa lamang ito ay hindi nito magagawang paunlarin ang kanilang pamilya dahil sa wala na itong kapangyarihan. Tinanong naman ito ni Chen Badao kung ano ang ginagawa nito kahit na malinaw na ang lahat. Gayunpaman ay mas lalo lamang ni Chen Tianwei hinigpitan ang kanyang ginagawa at ipinaliwanag niyang kailangan ng kanilang pamilyang Chen ng isang makapangyarihang sponsor, gayon rin ang bagong mamumuno dahil ngayon ay hindi na ito karapat-dapat sa posisyong iyon upang pamunuan sila. Sinabihan naman ni Chen Badao ang kanyang anak na hindi nito ito maaaring gawin sa kanya, iginiit niyang kailangan pa rin siya ng kanilang pamilya. Sa pahayag ng patriarka ay umiling-iling lamang si Chen Tianwei bilang sagot sabay sabing kahit sino man sa kanilang pamilyang Chen ay may kakayahang palawakin ito, kaya ang kailangan nila ngayon ay may abilidad at makapangyarihang lalaki na tatayo bilang malakas na pinuno. Ilang sandali ay bigla siyang tumingin ng kakaiba habang ipinapaalala ang palaging sinasabi nito sa kanila, dahilan upang mas lalong manggalaiti si Chen Badao pero walang magawa dahil sa kanyang sobrang hina. Dagdag pa ni Chen Tianwei na dapat lang ay hayaan na lang nito, titiyakin niya naman raw na mananatili sa tugatog ang kanilang pamilya at sisiguraduhin niya rin siya ang magiging susunod na hari sa Ocean East. Matapos lang ang hangal sa kanyang mga huling tagubilin ay tuluyan ng pumanaw si Chen Badao sa kanyang mga kamay, at sa mga punto ring iyon ay sakto naman ang pagdating ni Ye Waxing kung saan sinabi nito kay Chen Tianwei na sana lamang ay hindi siya nito biguin. Pinakalma naman ito ni Chen Tianwei dahil kakayanin niya ang pamantayan nito, ngunit pinahayag niya ring kailangan siya nitong tulungang bawiin ang pamamahagi ng kapalaran sa Ocean East, at bilang kapalit ay susundin ito ng kanilang pamilyang Chen magmula ngayon. Sa sinabi ni Boy Labo ay napatawa si Ye Waxing, ibig sabihin lamang na nagustuhan niya ang alok. Ilang sandali ay pinagtuunan niya naman ng pansin ang nakahilatang dating patriarka kung saan sinabi niyang nakakadismaya raw ito. Matapos iyon ay inilabas niya ang isang maliit na kahon, at tinawag niya si Chen Tianwei sabay sabing dahil matagal nang nakikipag-away ang pamilya nitong Chen kay Finzon, kaya naman idineklara niya ngayon ay bibigyan niya ito ng pagkakataong patayin ang ating bida.
Gayunpaman ang tanging nakapukaw lamang ng pansin ni Chen Tianwei ay ang kakaibang bagay na nasa kanyang harapan kaya't napatanong siya kung ano ito. Ipinaliwanag naman ni Ye Waxing habang may pilyong ngiti na ito ang bagay na makakatulong rito na patayin si Finzon. Matapos maiabot ay hindi na rin siya nagtagal at agad na rin siyang naglakad paalis, kaya naman naiwang tulala si Chen Tianwei na nakatingin sa hawak niyang kahon, at nang ito'y kanyang buksan, tumambad sa kanyang harapan ang isang gintong susi kalakip ang isang puting sobre. At dito ko na po muna puputulin ang ating kwentuhan. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod muli.